Ayan o, ginigiba na oh.
Kung yan, ginawa nila, nilagyan nila ng mga, ano, ng mga, kunyari, bumili sila ng maraming aircon, pinamigay nila doon sa mga estudyante. Eh, sinasabi niya, na sinasabi nila, dumaan sa tamang proseso. Eh, wala nga ang permit. Eh, paano dumaan sa tamang proseso? Wala.
Ayan, ginigiba na rin tong uh, barangay uh, two seven two, no? Tabi ng uh, Binondominium, ayan oh.
Ayan,
So ito po yung ano, no, nasa bangketa rin na barangay hall. Ayan, so giniba na rin.
Ayan, kata- katabi po mismo ito ng ano, no? Ah, Binondominium, ayan, no?
Alisin mo nga yung motor na yan. Baka maisampa yan eh. Ito. Baka maisampa yan. Alis ka dyan, alis ka dyan, alis ka dyan. Tricycle, pakitanggal na tricycle! Ayaw ba? O, sama natin, sama, sama.
Nako, baka ma, ano, ma, maisampa pa ni General yan.
Hindi, huwag dito, hindi yan, hindi yan dito. Kung tulugan niya, dapat sa kwarto, hindi dito sa labas.
<laughs> Ano, General?
Diba?
Tama, tama.
Tulugan, tulugan daw, hindi naman tulugan.
Ano,
Wala na, sa panaw. Sa panaw. Sayang ang pera. Sayang. Diba? Sayang.
Eh, eh si Congressman daw nagpatayo niyan.
Eh, project nila yan eh. Bahala sila eh. Kaya lang, wala nga eh. Illegal eh.
Illegal. So,
Illegal, illegal construction.
hmm.
Diba? Obstruction.
Construction.
Walang zoning permit.
Mm.
Walang building permit.
Oo.
Oh. Walang uh, D P W H. Yung binondominium, tinakpan nila.
Binondo mo.
Parang yung doon sa ano, nakita mo, magkakasama tayo, school, tinakpan nila, di ba?
School. Oo, oo.
Kung yan, ginawa nila, nilagyan nila ng mga, ano, ng mga, kunyari, bumili sila ng maraming aircon, pinamigay nila doon sa mga estudyante, sa bawat kwarto, o hindi maganda.
Oo. Oo. Oo.
Na maraming matutuwa, matutuwa yung mga magulang, matutuwa yung mga bata, di ba?
Oo. Oo.
Hindi makakaperwisyo.
Oo.
O, di ba? Kasi yan, pag lumindol yan, hindi mo alam kung saan babagsak yan, di ba?
Correct, correct.
O, eh, sinasabi niya, na sinasabi nila, dumaan sa tamang proseso. Eh, wala nga ang permit.
Mm.
Eh, paano dumaan sa tamang proseso? Wala, wala, wala yun.
Oo.
Hindi totoo yun.
So, hindi papasa sa yan, didemolish mo talaga.
Oo, eh, kaya kaya ginigiba eh. Sana, binigay na lang, binigay na lang nila kung saan mas maganda, di ba?
Correct, correct.
Eh, sasabihin, para doon sa senior, ganito, ganyan. Umu umupa kayo ng sarili niyong lote. Doon kayo magpatayo ng sarili niyong barangay. O kaya kung ano man, di ba?
Mm. Correct.
O yan, maganda nga natin yan, lalatin, lalatin.
General, lahat ng mga nasa kalsada ng
Lahat, lahat ng nasa kalye, lahat ng obstruction, mapa police station yan, mapa barangay, mapa ano yan, basta yan, kailangan lahat.
Bangketa lang, bangketa. Linisin.
Sa dami na Yan.
Yan. Narinig natin sabi ni General Sukat, mga kababayan, no?
Wala naman ako masasabi dyan. Basta ako, yung trabaho lang namin, gagampanan namin, di ba? Illegal yan, gigibay namin. Di ba?
Ayan, at ginigiba na, oh.